Tama na! Tama ng kahol. O, alis muna si Mama, ha? Alis muna si Mama. Dito ka lang. Bantay ka ni Itim, ha? Bantayan mo si Choco Itim, ha? Alis muna si Mama. Bibili tayo ng dog food. Alis muna si Mama, ha? Mayos ka. Huwag mong pabayaan si Choco habang wala si Mama, ha? Alis muna si Mama. Offline ng BDO. Lagi na lang offline ng BDO dito. Yung dalawang BDO sa labas offline. Kaya dito muna tayo sa loob ng 7-Eleven. Kuha tayo ng pambili ng pagkain ng pork. Ano nga ba yun? Bili muna ako ng ulam. Anong gusto mo dito? Bili tayo ng
Bayaran namin.
Ay no, Lukito. Anong gusto mo doon? Para sa aking mga aso. Ayan, nakabili na ako ng pagkain. Bibili ako ng ano? Pagkain ng aso. Dito meron dito eh. Ayoko nang pumunta ng vet. Bili tayo. Bunso, pabiling ano? Holistic adult. Ayun o. Holistic adult. Bago ako umuwi. Ayun yung lunch namin. 3 kilo. Tsaka dalawang OC yung beef. Yung nasa lata, ayun o. Magkano yung 3 kilo? Dami nating lakad. Kilo ng OC, mas mahal pa sa bigas. O, diba? Ha? 570? Ah, okay. Tatlo. Tatlo muna kasi mabigat, may dala pa ako. Holistic na adult, tsaka dalawang OC yung beef. Ang bibilhin ko na lang ay yung para kay Kisame na Royal Canin. Malapit na rin maubos, pero sa vet kasi nabibili yon, wala sa ganitong pet supplies. Wala pang isang linggo yan. 1,000 na. Yan pa lang. Ah, okay. Ayun. 870 pala. Nakamura-mura. Kasi 3 kilo lang binili ko eh. May dilata na yon.
Ayan, hindi ko na makita yung susi. Ay. Hindi pa nga ako nakakapasok, ah. Ingay na agad. Kita niyo, pagpasok ko, magkakagulo yung mga. Jaran! Jaran! <laughs> Ang bilis ni Mama, no? Ang bilis ni Mama. Bakit ba ganyan kayo? Para bang akala ko saan naman ako nanggaling. Oh, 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 oh. Clover! Hindi na naman masaway. Ganyan sila, oh. Sobrang excited. Palabasin ko kaya kayo? Clover! Mahina-hina ang boses ko dito sa mga to. Hindi talaga susunod. Bahala kayo, hindi ko kayo bibigyan ng treats, oh. So, ayan guys. Hindi muna ako nakabili ng holistic ni, ay, Royal Canin ni Kisame at saka ni Siopaw kasi mabigat na tong dala ko, oh. Oh, ayan. Sa dilata pa lang. Kasi matagal pang makauwi yung anak ko, matagal pang makaka-order. Kaya bumili na muna ako dyan sa pet shop. So, ayan. Bumili rin ako ng barbecue para sa kanila kasi bawal na sa kanilang mag-chicken ngayon. Naubusan talaga ako nitong holistic kaya bumili na ako. So, yun lang. O, bye-bye na muna. At kakain si Mama. Okay, bye-bye. Ayan guys, naisalin ko na yung holistic. Ayan. Ito lagayan lang to. Dati itong binibili ko eh. Kaso mas maganda pala to. Ayan. Eh. So, ayan, kakain na muna ako guys. Mamaya ko na sila pakakainin. Ito yung ulam nila ngayon. At ang treats nila ay barbecue. Yan. Ito naman yung para kay Siopaw. Kasi mauubos na yung ano ni Kisame. Yung Royal Canin ni Kisame, oh, ayan oh, konti na lang. Siyang kumakain, ipang adult yan eh. Kitten pa siya, 8 months pa lang siya eh. So, ayun guys, ang reason kung ba't hindi ako bumibili ng marami ng kibble na yan, yung holistic, yung may sako kasi niyan eh. Gusto ko kasi laging bago, kasi parang bigas din yan eh. Pag katagalan, nagkakaroon ng mga bukbok-bukbok. So, ayaw ko ng ganun. Gusto ko laging bago. Tsaka hindi ako bumibili yung dito sa bukana. Gusto ko yung nasa looban para hindi nakakainan ng mga dumadaan ng mga pusa, aso. Minsan kasi makikita mo sa iba, may mga nakikikain eh. Siyempre naawa siguro. Pero kasi yan, mamahalin kasi yan, kaya hindi nila pinapakainan yan. Ang kinakainan yung mga mura-mura na nasa bukana. Ayan si Pongging, oh, excited. So kain na muna ako guys. So ayan, pati kanin bumili na rin ako kasi may kanin dyan pero konti na lang, o baka panis na. So ayan ang nag-iisa guys. Kahit anong oras pwedeng kumain. Alas 12 na pala. Magkakamay na ulit ako. <laughs> Nasanay na ako ng nagkakamay. Meron tong pork chop. Para sana dito sa mga dagulz ko kasi hindi na sila pwedeng magkanin pero kakainan ko muna. <laughs> Meron din naman silang, ayan, barbecue. Tikman ko nga, parang matamis. Masarap pala. Kain guys. Mamaya, nakain muna si mama. Sobrang gutom na ni mama eh. So, ayan guys. Tapos na akong kumain. Napakain ko na rin sa kanila yung mga barbecue kaso hindi ko nakuhanan kasi hindi pala naka-on ang video. <laughs> Ayan o. Ayan o, mga bundatski na yan. Pero pakakainin ko pa rin sila ng dog food. Yan. Kasi dalawang barbecue lang naman yung kinain nila. Hindi ako kumain nito kasi medyo mamantika. Parang treats lang sa kanila yan kasi manok kayo kahapon, di ba? Yan si Choco, excited. So, ayun lang. Update sa aming mukbang. Mukbang ng Andoks. Ayan, may natirang isa. Mamaya nila yan kasi naubos na nila yung, ilan ba naubos nila? Tatlo. Ayan o. Nilagay ko sa plato. So, yun lang guys. Talagang isa lang ang rice na kaya kong ubusin kahit na maliit yung rice nila oh. Hindi ko talaga kayang umubos ng dalawa. So, salamat sa pagsama ulit sa akin ngayong araw na to guys, na ako'y mag-isa lang dito sa aming maliit na bahay kasama ang aking mga aso. Yan. Yan ang napakagandang pilikmata ni Clover. At ang malditang si Haba. Ang nakakatakot na si Itim pero napakabait niyan. At si Ponggingging na sobrang bait. Ayan. So, bye-bye na Haba. Bye-bye na. Ayaw mo na naman magbabay.
Bahala ka. Tapos na naman silang kumain. Ayan yung kanilang ulam. May holistic at rice. Bilisan mo ba at hugasan natin yung kinainan mo. Bagal mo talagang kumain, Clover. Sisimutin pa yan ni Haba. Kasi may natira pang mga osi sa lagayan. Ayun, tapos na rin si Choco. So, yun lang. Meron pa kaming ulam para mamaya. <laughs> Ayan si Choco, oh, nakatulog na sa pag-iintay sa ate niya. 2 days pa! 2 days pa si ate doon. Ayan, oh. Diyan na dumapa kasi hindi pa ako humiga doon sa upuan eh. Pero pag lumipat ako doon sa upuan, lahat yan sila maglilipatan na doon. Oh. Ayan, oh. Kung nasaan ako doon yan tutumba. Ayan. Ayun si Punggingging sa ilalim, oh. Ganyan yan sila. Kung nasaan ako doon yan sila nakatambak. Guys, busog na ang mga daguls. Mga daguls at Team Bulilit. Ayun, oh. <laughs> So, ayan. Ang dami niyong treats, ha. Araw-araw, iba-iba. Anong masasabi niyo, Haba? Anong masasabi mo? Aba, inuhaw ang loko, oh. Inuhaw, oh. Sige na, inom na. Ano, ang daming tubig. Umaandar pa eh. Nagigirian na naman kayong dalawa, ah. So, yun nga guys. Kami-kami lang dito, kaya kung ano lang ang maisip. Umaga, maglinis, magkape, pakainin niyang maldita. At ang kausap ko ay palaging aso. Yun. Ayan si Choco. Nag-aabang na naman sa ate niya. Ang aming si Siopaw, ayun oh. Kung ano naman ang kanyang trip. <laughs> Oy, Siopaw! Siopaw! Ayun, marunong na siyang tawagin, guys. <laughs> Siopaw! Oh, walang pansinan, ganyan siya. Katatapos lang kumain eh. Yung kanyang kinain, yung Whiskas na binili ko kanina, eto oh. Ayan, yung kanyang Whiskas. Maraming natira. Kasi kinainan niya yung kay Kisame eh. Kaya tuloy di na niya naubos yan. Pero kung hindi yan busog, ubos niya yan isang pouch. Ano ba yan, Bangbang? Sobra ka namang uminom, nagtalsikan yung tubig. Basa tuloy yung sahig. So, ayan. Siesta time. Anong oras na? 1 PM. Saan ka galing? Ano, binuli mo na naman si Kisame? So, ayan si Kisame, guys, oh. Ayan. Si Kisame ay hindi na pwede sa ibang pagkain.
Kasi nagkasakit siya sa kidney eh. Ay, kidney ba is bato? Sa bato. Parang nalito ako dun. Ayun, kaya parang maintenance na niya yung Royal Canin na binibili namin. Kaya doon din nasanay si Siopaw. Ayan o, nagbabardagulan na naman yung dalawa oh. Ganyan sila guys oh. Paano hindi mapupunit ang damit niya oh. Diba? Diba? Bida-bida eh. Tama na. Away na naman kayong dalawa oh. Kampi-kampihan yung mga yan. Team Bulilit. Team Bulilit at saka Team Dagulz. <laughs> Yan ang aking mga alaga oh. Away-away na naman sila oh. Bully naman kasi tong si Choco eh. <laughs> Ayan oh. O yan, iniwanan ka tuloy.